Nilinaw ng Philippine National Police na na-recall ang dalawang security detail ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa Davao City alinsunod sa election period regulation ng Commission on Elections. Paglilinaw pa ni PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, hindi inalis ang security detail sa panahong ito. Maalalang inanunsyo ni Senator Bato na pag-uwi na lang daw niya sa Davao kamakalawa ay wala nang dalawa niyang security dahil pinareport na raw ito sa kani-kanilang mga units. Pero ayon kay Fajardo, inalis ang mga ito noon pang January 13, kasunod ng COMELEC resolution kaugnay sa pag-avail ng security detail.
Ang sinasabi po ni Senator Bato at tinutukoy po niya yung mga security escort na naka-assign po doon sa Regional Police Security Protection Unit sa Region 11 po ay inalis na po yan noon pa pong January 13 pursuant nga po dito sa COMELEC resolution bilang pagsunod doon sa protocol pagdating po sa availment po ng security detail. So hindi po totoo yung kumakalat na balita na ngayon lamang po yan inalis. And
Ipinaliwanag din ni Fajardo na mayroon pa ring apat na protective security personnel si De La Rosa dahil sila ay may Certificate of Authority o exemption mula sa COMELEC. Ang exemption na ito ay valid hanggang June 11, 2025.
In fact, nakalimutan marahil banggitin ng ating kagalang-galang na senador na meron pong nakadetail sa kanya na apat na protective security personnel na meron po yan na approve na Certificate of Authority or Exemption from the COMELEC. At tatagal po yan, yung authority po na yan, hanggang June 11, 2025. So malinaw po na yung dalawa po ay ni-recall doon po na naka-assign po yun sa Davao dahil wala po yan na application or approved na Certificate of Authority or Exemption sa COMELEC.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.